Yung partiyan na oh. <laughs> Sige.
Banak, hindi, ano muna. Nunuod mo mga talakitok.
Lamig ng simoy.
Ayan oh.
Yan oh, pamain ka pagkutabi mo.
Ano, yan lang ang bangko, wala na.
Isa pa dyan. Nga. Quality. Ano?
Diyan namin nahuli dati doon sa may abandon yung riprap. Ang lalaki talakitok ng mga ito.
Ay, ba't kayo bumara doon?
Kaya nga, pagbalik namin, alon.
Ang laki oh.
Ayan, kaya naman ang bangka.
Kaya naman.
Nakalusot tayo. Nandito na eh. <laughs>
Hindi, malay mo, kumbaga alanganin.
Dami din.
Iramdam mo na may bagay hindi kaya.
May 10 kilo kaya yan?
Puno sa timba. Hindi pala naipatong eh. Baka nga yan eh, may 10.
Tatay, nung nakaraan kami nakapuno din. Siyam lang.
Siyam, 10 na sa ganyan. Hindi talaga yung 9 na kilo.
Pero ayos na rin, nakarami ko yung hagan yun.
Baka naman merong mabigat sa timbang.
Balang dati ng banak.
Yung isa yung bumangon.
Nanay.
Nakakumot pa rin. <laughs>
Bumangon na, nandito lang sa may ano.
Bumangon ba?
Ano, eh. Ang talakitok ang ganda. Ah, kung kami dyan punta sa sabang, ang huli namin.
3 kilo lang.
Ah, wala pa.
Kaya ng umula, yan na eh. Nandito na kayo.
Ang gusto pa ni Umad eh, ano, yung papahulaw doon. Diyos ko, baka pagdating natin doon, lakas ng alon. <laughs>
<laughs> Lamig ay.
Aba, ako yung sasagupain ko yun habang wala pang hangin.
Prime plus na tayo ng umilaw.
Wala, hindi wala na kayong ilaw kanina.
Meron.
Ano yun, Nay? Ano?
Ito.
Ay, yung mga banak, saan nyo huli?
Oo, sa pailay ah.
Aray ko.
Salagkat pati.
Ang talakitok. Ang daming talakitok.
Ay, madaling linisin.
Oo.
Walang ano ay, walang <laughs> kaliskis.
Walang alis. Ganda rin ah.
Ba't tatay lilinisin mo na ngayon?
Hey, mamaya. Tapos magpapabala mo. Lamig na lamig. Hindi pa nagpapainit.
Ay, ganda ng talakitok.
Dami ay. Puro ano ay talakitok.
Ganda nga yan. Sarap yan.
Jackpot, puro panlauya.
Paborito niyan, pre.
Ano yung buwan-buwan?
Ano, ayos yan.
Sabi yung prito.
Kahit anong isda, basta isda.
Ito, masarap po sapsap.
Mahal nga ng isda.
Kaya mahal nga.
Walang naglalako. Lalako, bangus, tilapia.
Napasama yung isang maliit.
Mas maraming talakitok kayo.
Marami.
Ayan, ang sarap gata.
Unak.
Kagan.
Unak ang talakitok.
Ginataang malapot.
Mm.
Sabi tayo ano, Mat? Maka-jackpot po kami uuwi na. <laughs> Maka-jackpot ay di pa rin nauwi. <laughs>
<laughs> Sunod-sunod, pat-pat.
Tuloy-tuloy pa rin.
May ang dami talaga dati estado sa Amerika pag
Ah, sige.
Nagalaw pa, oh.
sunod-sunod.
Tama, oh, yung ano, nagalaw pa.
Nahinga pa. Alin nga, nahinga, nagalaw pa.
Nagalaw nga, buhay nga. Huhuli lang namin na yan ay.
Eh, baka ng bituka.
Sabi naman ako, tayo kami ma. Dadalhin ko pa yung pito ko.
Eh, ulo, wala na.
Tinanggal ko nga ang ulo, baka namin makakaut, nadali pa ako eh.
Pag ganyan, hawakan mo sa huwag mo puputulin mo.
Tingunan ko muna. Oo.
Pinitpit niya ng ulo ay.
Ganun talaga yun. Kahit lupo, pipitpitin mo na para hindi ko maano.
Meron na.
Yon.
Wala na.
Dami oh.
Buo na ang isda. Tapon na natin dito sa tubig.
Diyan sa bangba naman.
Doon sa ano, sa malapit.
Ito, bubungga na lang.
Ano na yan?